Breaking news! Sukdulan na ang pambabastos ng China. Halos bulagin at patayin pa ng kanilang fighter jets ang mga piloto ng Australia mula sa malaking eroplano, ang P eight A Poseidon. Pero sa kabila nito, hindi alam ng China na may lihim at nakakakilabot na plano pala ang Amerika laban sa kanila. Inihahanda na ang mga secret weapons para wasakin at palubugin ang kanilang mga barko. Ano ang mga ito? Sa Pilipinas, kumikilos na rin ang A F P at nagbabala laban sa isang panibagong uri ng giyera na inilulunsad ng China. Isang digmaan na naglalayong buwagin tayo mula sa loob. Grabe na talaga ang China, pero hindi papayag ang Amerika. Nagsisimula na silang maghanda. Kaya panoorin ang buong video. Ngayon mo lang malalaman na may ganito palang plano ang U S para palubugin ang kanilang mga barko. Tara, simulan na natin. Isang Australian P eight Poseidon surveillance plane, isang malaking eroplano na ang tanging misyon ay magmasid, ang nagsasagawa ng isang routine patrol o pangkaraniwang pagpapatrolya sa international airspace. Linawin natin, nasa international airspace sila. Ibig sabihin, wala silang nilalabag na batas. Karapatan nilang lumipad doon. Pero bigla na lang isang Chinese J sixteen fighter jet ang sumulpot at hindi lang ito basta lumipad sa tabi. Sa isang aksyon na tinawag mismo ng Defense Minister ng Australia na unsafe and unprofessional, ang eroplanong pandigma ng China ay nagpakawala ng mga flares o mga pansilo na ginagamit sa labanan na napakalapit sa eroplano ng Australia. Ano ang flares, kahistoryador? Ito ay mga pampainit, kadalasan ginagamit para lituhin ang mga heat-seeking missiles. Isipin nyo ito, ang P eight A Poseidon ay isang malaking jet. Hindi ito kasing liksi ng isang fighter jet. Ang pagpapakawala ng flares ng sobrang lapit ay maaaring magdulot ng katakot-takot na trahedya. Pwede itong pumasok sa makina ng eroplano at magdulot ng pagsabog. Pwede nitong bulagin ang mga piloto. Sa madaling salita, ang ginawa ng piloto ng China ay isang direktang paglalagay sa bingit ng kamatayan sa mga tripulante ng Australia. Hindi ito aksidente. Ito ay sinadya. Ito ay isang mensahe ng pananakot.
Dahil dito, ang Australia, syempre, ay agad na naghain ng diplomatikong protesta sa Beijing. Pero hindi ito ang unang beses na nangyari. Paulit-ulit na ang ganitong mga mapanganib na engkwentro. Noong Mayo ng nakaraang taon, isang Navy helicopter ng Australia ang tinarget din ng flares sa Yellow Sea. Noong Nobyembre naman, mga Australian Navy divers ang sinasabing nasaktan matapos gumamit ang barko ng China ng sonar pulses sa international waters. Alam nyo ba na ito ay direktang banta hindi lang sa Australia, kundi pati na rin sa Pilipinas, sa Amerika at sa lahat ng bansang naniniwala sa freedom of navigation. Pero habang abala ang China sa kanilang pagpapakitang gilas, ang hindi nila alam, sa kabilang panig ng mundo, sa mga tahimik na bulwagan ng Pentagon, may isang planong matagal nang niluluto. Base sa ating mga nakalap na impormasyon at pagsasaliksik mula sa National Security Journal, Center for Defense and Security Studies ng Massey University sa New Zealand, isang plano na ang layunin ay hindi lang itaboy, kundi wasakin at palubugin ang pinakamalaking simbolo ng kapangyarihan ng China sa karagatan. Akala ng China, sila lang ang may carrier killer missiles tulad ng kanilang kinatatakutang D F twenty-six na kayang umabot ng libo-libong milya. Ito ang kanilang alas, ang kanilang panakot sa mga aircraft carrier ng Amerika. Pero dito sila nagkakamali dahil ang Amerika ay hindi natutulog sa pansitan. Sa loob ng maraming taon, habang laman ng balita ang mga sandata ng China, tahimik na pineperpekto ng U S Navy ang kanilang sariling mga ship killer at ang kanilang sekretong planong mga bagong armas. Ano ang mga ito? Hindi lang ito iisang klase ng missile. Ito ay isang layered o patong-patong na sistema ng opensa na idinisenyo para malusutan ang anumang depensa at wasakin ang target. Una, mula sa himpapawid. Ang mga U S fighter jets tulad ng F thirty-five C at F A eighty ay armado na ngayon ng tinatawag na L RASM o Long Range Anti-Ship Missile. Ang L RASM ay hindi ordinaryong missile. Ito ay isang stealthy weapon. Ibig sabihin, hirap itong madetect ng radar. At hindi lang yan, ito ay may sariling isip. Mayroon itong autonomous targeting capability na nangangahulugang kaya nitong hanapin ang target ng mag-isa kahit pasubukan itong i-jam ng kalaban.
Pangalawa, mula sa karagatan. Ang mga barko at submarino ng Amerika ay mayroon na ngayong Maritime Strike Tomahawk. Ang Tomahawk ay isang kilalang cruise missile, pero ang bersyon na ito ay espesyal. Kaya nitong tamaan ang mga gumagalaw na target sa dagat tulad ng isang dambuhalang aircraft carrier. Pangatlo, at marahil ang pinaka nakakakilabot ay mula sa ilalim ng dagat. Ang mga Virginia-class submarines ng Amerika ay tinaguriang mga silent hunters. Sobrang tahimik ng mga ito na halos imposible silang matunugan. At mula sa kadiliman ng karagatan, kaya nilang magpakawala ng mga advanced na torpedoes at ang nabanggit na Tomahawk missiles. Bukod pa riyan, may kakayahan na silang mag-deploy ng mga undersea drones o mga maliliit na sasakyang walang tao na kayang magmanman at magbigay ng eksaktong lokasyon ng mga barko ng China para sa isang tiyak na pag-atake. Isipin nyo ang senaryo. Habang naglalayag ang isang Chinese aircraft carrier group, iniisip nilang ligtas sila dahil sa kanilang mga escort na barko. Pero ang hindi nila alam, sabay-sabay silang tinatarget mula sa tatlong direksyon. Ang mga stealth missiles na paparating mula sa himpapawid, may mga tomahawks na mababa ang lipad mula sa mga barko sa malayo. At mula sa ilalim, may mga torpedong tahimik na nag-aabang. Ang tawag dito ay saturation attack. Ang layunin ay guluhin at lampasan ang kakayahan ng depensa ng kalaban. Sa dami ng banta na sabay-sabay na dumarating, hindi na malalaman ng mga barkong Tsino kung alin ang uunahin nilang harangin. Hanggang sa huli na ang lahat. Ang planong ito ng Amerika na tinatawag na Find, Fix and Finish ay isang malinaw na tugon sa agresyon ng China. Sinasabi ng Amerika, sige, ipagpatuloy nyo ang inyong pambubuli. Ipagpatuloy nyo ang inyong mga mapanganib na maniobra. Dahil sa bawat kilos nyo, mas lalo lang naming pinaghahandaan ang araw na kailangan naming tapusin ang inyong kahambugan. Mga kahistoryador, alam nyo ba na ang estratehiyang ito ay hindi lamang tungkol sa armas? Ito ay isang multi-domain system na gumagamit ng satellites, drones at intelligence mula sa mga alyado tulad ng Pilipinas at Australia para bumuo ng isang kumpletong larawan ng kung nasaan ang kalaban. Ito ay isang malinaw na mensahe. Hindi kayo makakapagtago.
Pero mga kahistoryador, ang digmaan ay hindi lang nangyayari sa dagat o sa himpapawid. May isa pang larangan ng digmaan na mas malapit sa atin, mas personal at marahil mas mapanganib. At dito, sinisimulan na ng China ang kanilang atake. Habang ang mga eroplano at barko ay naghahanda para sa isang posibleng pisikal na komprontasyon, isang mas tahimik ngunit mapanirang digmaan ang kasalukuyang nangyayari online, sa ating mga social media feeds at sa ating mga komunidad. Ito ang digmaan ng disinformasyon. At kamakailan lang, ang ating sariling sandatahang lakas ng Pilipinas o A F P ay naglabas ng isang matinding babala. Binalaan ng A F P ang publiko laban sa intensified disinformation campaigns na pinaniniwalaang kagagawan ng China. Ano ang layunin ng mga ito? Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, layunin nitong maghasik ng kaguluhan at pagkakawatak-watak sa loob mismo ng ating militar. Isipin nyo ang panganib nito. Ang isang militar na watak-watak at hindi nagkakaisa ay isang militar na mahina. Ito mismo ang gustong mangyari ng China. Gusto nilang sirain ang tiwala ng mga sundalo sa kanilang mga lider. Gusto nilang sirain ang tiwala ng taong bayan sa kanilang sandatahang lakas. Ayon sa A F P, ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay isa sa mga pangunahing tools o kasangkapan ng Chinese Communist Party para isulong ang kanilang mga interes. Gumagamit sila ng mga pekeng narrative at kasinungalingan para bigyang katwiran ang kanilang iligal na pag-angkin sa West Philippine Sea. Mga kasinungalingan tulad ng kanilang nine dash line, ang kanilang Coast Guard Law at ang kanilang kunwaring Marine Nature Reserve. Pero hindi lang yan, mas malalim pa ang kanilang operasyon. Binalaan din ng A F P na may mga United Front Works ang China na naglalayong impluwensyahan ang iba't ibang sektor ng ating lipunan, edukasyon, negosyo, media at maging ang mga lokal na pamahalaan. Ang layunin, ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, ay i-degrade ang value system at pag-away-awayin tayong mga Pilipino. Paano nila ito ginagawa? Gumagamit sila ng mga social media influencers, mga vloggers at mga pekeng account para magpakalat ng propaganda.
Halimbawa, may malinaw na video na binangga ng Chinese Coast Guard ang ating barko. Pero ang sasabihin ng mga ito ay tayo pa ang nambangga. Pinapalabas nilang ang Pilipinas ang agresibo, na tayo ang may kasalanan. Hinihikayat nila ang mga Pilipino na magduda sa ating gobyerno. Sinasabi nilang ang pakikipag-alyansa natin sa Amerika ay magdadala lang sa atin sa gyera. Ang ultimong layunin nila ay pahinain ang ating loob. Pasukuin tayo nang hindi man lang lumalaban. Gusto nilang manalo sa gyera bago pa man ito magsimula. Kaya naman nananawagan ang A F P sa ating lahat na maging mapanuri. Huwag basta-basta maniwala sa mga nababasa online. I-verify ang impormasyon at umasa lamang sa mga opisyal na pahayag mula sa ating gobyerno at militar. Ito ang katotohanan, mga kahistoryador. Ang depensa ng Pilipinas ay hindi lang trabaho ng ating mga sundalo. Trabaho ito ng bawat isa sa atin. Sa bawat fake news na hindi natin sinishare, sa bawat kasinungalingan na hindi natin pinaniniwalaan, tayo ay tumutulong na ipagtanggol ang ating bayan. Ang bawat aksyon ng China mula sa pagharas sa ating mga mangingisda hanggang sa mapanganib na pag-intercept sa eroplano ng Australia ay may hindi inaasahang resulta. Sa halip na matakot at magkawatak-watak ang mga bansa, mas lalo pa itong nagpapatibay sa isang alyansang bakal na handang tumindig laban sa pananakot. Ang Pilipinas, Estados Unidos at Australia ngayon ay mas nagkakaisa kaysa dati. Ang mga dating magkakaibigan ngayon ay nagiging magkakapatid sa harap ng isang iisang banta. Ang mga military exercises tulad ng balikatan ay hindi na lang basta pagsasanay. Ang mga ito ay isang malinaw na pagpapakita ng lakas at determinasyon. Isang mensahe sa China na hindi tayo nag-iisa. Ang presensya ng Amerika sa rehiyon kasama ang kanilang mga aircraft carrier at mga advanced na armas ay hindi na lamang isang freedom of navigation operation. Ito na ngayon ay isang deterrence patrol, isang pagbabantay para pigilan ang anumang masamang balak. Ang plano nilang find, fix, finish ay ang tabak na nakaamba, handang bumagsak anumang oras na subukan ng China na lumampas sa linya. At tayo, ang Pilipinas, ang nasa sentro ng lahat ng ito. Ang ating determinasyon ay ipaglaban ang ating teritoryo sa West Philippine Sea, ang tapang ng ating Coast Guard at mga mangingisda, at ang suporta ng sambayanang Pilipino ang nagsisilbing inspirasyon sa buong mundo.
Dapat bang ituring na act of war ang ginawa ng Chinese pilot? Paano kung ganitong insidente ang mangyari sa ating mga piloto sa West Philippine Sea? Ano ang masasabi nyo dito? I-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para manatiling updated sa mga isyong mahalaga sa ating bayan. Maraming salamat!